Hello mga sir, ito meron tayong Honda Beat. Ito ay uh, kagabi pa to. Dinala sa atin to kagabi. Mga bandang alas otso na, kaso eh wala na. Wala na kaming uh, ano, kumbaga cut off na kami, hindi na kami gumagawa ng time na yon. At dinala sa atin to kasi ang uh, issue nito, overheating. At uh, galing pa ito ng Cavite, dito nagtatrabaho. Balak niya sana iuwi uli ito kagabi. Pinigilan ko na nga lang kasi nga mas maraming masisira kapag once na overheating yung problema ng motor, mas maraming dadamayin kung sakaling pagpilitan. Yan yung kilometer niya mga sir, eighty-four thousand one hundred twenty-three. Tapos ayun nga, laging patak ng patak yung coolant. Yan. Patak ng patak yung coolant. Kaya napakalakas niyan. Ito kakalipat lang namin dito itong motor na to dito sa pwesto niya. Ayan, ganyan na karami. Eh, lalo pa kaya kung nagkaroon pa ng pressure yan, mas malakas. Ang bilis daw maubos. Ayan, naubos na yung, naubos na yung laman. Kinukuha niya yung kuha na lang dito. Yung laman ng receiver papunta rito sa ano. Kaya ito yung gagawin natin. Eh, sana ay problema lang, linkage lang to. Huwag na sanang madamay pa yung makina or hindi sana ginamit ng matagalan na ganito kasi napakarala niya, no. Hmm, dito pumapatak sa ilalim. Maaring nabasagan ito ng pan. Dahilan yung nabasag na pan tumama dito sa radiator. Yan yung mga isa. O di kaya natalsikan ng bato. Kapag kasi ganito yung cover ninyo, mas uh, prone na siya sa ano, sa pagkasira. Kapag natalsikan ng bato yan, basag ka agad o di butas ka agad yung radiator. Kaya hindi ko gusto rin yung mga ganitong ano. Pang-forma lang kasi to, pero yung pang ano wala na. Yung pang safety sa radiator wala na. Mas maganda pa rin yung stock. Masasabi mo talaga na tumatagal yung motor mo. Parang yun, ano. Yan, version one. Kaso nga lang linkage yan dahil dun sa reserve. May butas na yung reserve niya. Yung dito. Yan. Pero yung radiator niya, wala problema. Ito, version two. Kaso, nadali na kaagad yung kanyang radiator. Kaya ito, bubuksan natin. Tingnan natin kung nabali ba yung kanyang ano, pan. Tapos, uobserba natin uli. Kasi pinakamaganda kung i-check muna bago natin uh, pabili ng pisa. Pero ito, sure ball to. May damage to. Kasi ang lakas ng linkage niya. Wala pang pressure, hindi pa umaandar yung motor. Malakas na yung patak ng ano, coolant.
Okay, tanggalin mo natin to. Okay, buksan muna natin. Ipapabuksan natin kay Hapon. Hapon.
Ito? Sir, ano to? Yun lang. Okay talaga. Okay lang yan bumeke. Pero kung hindi ko patawagan yung ano doon.
Ano? May, may kwan, paikutin mo nga yung panya.
Wala na.
Buti walang ano, walang basag. Ang baho ng ano.
Nako, ang gutom. Naka ano pa pala oh. Kissing pipe.
Baho ano. Tanggalin mo nga itong cover niya. Ito mga sir, hindi siya naman, hindi naman nabasag. Pero may linkage. Maaaring natamaan ng bato to. Kasi nga wala na yung cover niya dito. Ang cover lang dito, dito. Kaso pag natamaan sa ilalim, dito, ng bato, basag pa rin. Tanggalin mo to. Hindi. Dinikit lang naman yan. Dandanin mo. Baka mamaya hanapin yan. Okay, tanggalan natin yung cover na dinikit lang. Ito na. May basag, may butas.
Ito, ang dumi.
Mm.
Baba, bawal hiramin. Malaki gastos ko. Malaki na gastos ko.
Mm. Talagang lalaki gastos mo. <laughs> Okay.
Literal.
Dito may ano, dito may leak mga sir, kaya obligado palit ng uh, radiator to. Palit to, lakas ng leak dito. Wala rin sa taas, wala rin doon, dito sa taas.
Hanggang dito lang kasi yung cover.
Oo. Maaaring yung nakasira dyan yung cover niya or natalsikan ng bato. Wala rin kasi dito eh. Dito lang talaga lahat. Dito. Dito mas malakas. Hindi pa nga mainit yung makina, linkage na. Ibig sabihin, butas to. So wala na ibang leak. Bukod dun sa ilalim ng makina, walang leak. Talagang dito lang. Kaya napaka-importante gumamit ka pa rin kayo ng ano, yung stock, stock na cover. Kasi tulad nito, low budget. Tapos medyo may kamahalan yung radiator nito. Mauubusan ka talaga, talaga kayo ng ano dyan. Buti nga lang, hindi niya na pinilit na dalhin kagabi, kundi pati makina block masisira. Pero nakadepende pa rin yan mga sir kung kuwan, hindi nga pinilit. Kasi lakas ang tulong nito. Kaya sira radiator.
Okay, bibili tayo ng radiator bago.
Pumunta ka, okay lang na.
Okay, ito mga sir, bali bumili na tayo ng bago nating radiator. Nagkakahalaga ito ng three plus. Bali kasama delivery, maabot hanggang labor. Maabot din na siya ng three six. Yan, bago na. Yung luma kasi dito naglilik yan. Yan, dito sa dulo. Kaya mas maganda or mainam pa rin na dapat palitan nyo na to. Ibalik nyo na sa stock kasi ito pang forma lang to. Eh, pero hindi naman ito nakaka-protective doon sa radiator. Siya pa nga yung nakakasira dyan eh. Totally siya, siya nga yung ano eh, sumira niyan eh. Ito. Kaya nagkaroon siya ng linkage. Siyempre nagpa-vibration yan. Tumatakbo yung motor, nagpa-vibration. Diyan nagsisimula yung leak. Sayang. Okay, lagay ko muna to. Bago. Ayan, ikabit ko na yung bagong radiator natin. Tapos ayusin nyo yung clamp para hindi siya mag-leak. Sunod natin itong uh, coolant. Lalagyan natin. Tapos paandarin natin. Ayan, pinandar ko muna siya para sumiksik yung coolant papunta sa block. Para hindi lumabas yung signage ng overheating. Totally, itong radiator natin mga sir, kung magtataka kayo, magkaiba yung takip. Itong radiator na to, pang one fifty yan mga sir, pero pwede, pwede nyo gamitin yan sa one two five. At uh, ganoon din yung mga naging previous ko na ginagawa dati. Parehas lang. Takip lang naman pinagkaiba niyan. Yan, yung leak na yan, yun yung uh, natapon sa pagsalin ko. Yan, wala nang leak dito kasi bago na. Yung luma, dito siya nag-leak. Dahil dun sa cover, nasira dito.
Ginawa na ako, nagbago pa ko
Okay, yan mga sir, kaya pumaandar pero walang leak na pumapatak dito. Yan yung uh, pinagsalinan ko mga kanina. Kaya yan. Tapos kapag ka lalagyan siya ng coolant, paandarin nyo para matanggal yung parang bula-bula o hangin sa loob niyan. Para hindi mag-sign ng overheating. Kahit na wala namang problema, magsasign pa rin yan kasi nga may bula ng konti. Kaya dapat lagyan nyo ng uh, coolant, paandarin nyo para matanggal yung bula.
Dalawa lang namin.
<laughs> Yan, yan yung bola niyan. Kasi hindi pa mainit to. Yan, malamig pa yan. Okay, ayan. Dahil uh, umaapaw na. Ayan. Isarado na natin. Ayan, okay na ito mga sir. Umiinit na siya. Ayan, dapat obserbahan nyo rin yung hose doon sa baba mga sir. Ha. Dapat umiinit din. Umiinit, umiinit din sa taas. Dapat paandarin nyo muna. Ayan, umiinit na to. At uh, wala nang leak. Ayan, goods na siya. Ayan, makakauwi na rin sa Cavite ito mga sir. Kaya huwag na kayong gumamit ng dito lang mga sir kasi doon nakadali.